Hello, good morning mga idol. Ah, nagba-vlog tayo ngayon mga idol. Sana suportahan ninyo ang aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-subscribe, paki-like, paki-share, pakipindot ng notification bell para ma- matumize yung ating mga video ng Y T. Welcome, welcome to you, my YouTube channel, Jerry Bantilanvlog, mga idol. Good morning, good morning sa inyong lahat dyan. At ito, ka-out ko lang. Nandito ako ngayon sa area. Ayan, sa area dito. Magpa-vlog tayo ngayon mga idol. Kumusta, kumusta ang mga ating mga O F W dyan sa iba-ibang dako ng mundo? Kumusta kayo dyan at sana nandyan kayo sa mabuting kalagayan. Mga idol, nagpa-vlog tayo ngayon. Suportahan ninyo. At maliit pa ang ating subscribers, Jerry Bantilanvlog. Yan po. At Jerry Bantilan T V, ang aking pangalawang channel. Yan po, suportahan niyo po. Please, ako nakikiusap po sa inyo, na makakawa. Ito YouTube channel. Ay, ito mga idol, uh, matagal na ang aking channel. Kaso lang, wala mga viewers ko. Kahit maliit lang ang aking viewers at saka subscribers ko, nagpapasalamat pa rin ako. Ako ito, aking mga pang good time lang. Ayan. Mga O F W, ingat kayo dyan palagi. At lagi tayo magdasal sa Diyos na siya lang nakakaalam sa lahat, na sana bigyan tayo ng magandang pangatawan at iiwas tayo sa mga matitinding sakit. At lagi tayo handa sa dating ng mga sakuna, kung ano man. Na sana, dasal po natin po ang ating West Philippine Sea, sana hindi po tayo magira, na sana malayo na sana sa gera ang ating West Philippine Sea, dahil nakakatakot po at sigurado pag bumulwak ang ating gera dyan sa South China Sea dahil sa mga insect na nangangagaw ng mga area. Kahit hindi sa kanila inaagaw, gigil na gigil na ako sa mga insect na yan. Nako, puta. Gigil na gigil ako. Pero ganun pa man, sana dasal tayo na hindi magigira. Yan. Ang hirap kaya magira mga idol. Ngayon mga idol, magbibideo tayo ngayon, vlog. Yan. Ito mga idol, ulugbati. Ang ating content ngayon mga bate, mga idol, ang ating content ngayon ay ulugbati. Yan. Ito mga idol, pagkain ng mga mahirap. Yan.
Pagkain ng mahirap, ordinary vlogger, pagkain ng mahirap. Itong ano ba, ano, idol, ah, adobohin ko sa suka. Yan. Kasi naalala ko nung panahon ng lolo ko na sa bundok kami nakatira. Itong ginagawa niya at ito pinakain sa amin, adobong ulugbate. Alam mo ito sa amin bundok mga idol, lupa namin. Kahit kahit saan tumutubo mga ulugbate doon sa amin. Parang native na ulugbate, mas masarap. Ginawa ng lolo ko, inaadobo niya ng suka. Kawawa naman ang lolo ko, nandoon na sa heaven. Maliit pa ako, sila nagpalaki sa akin mga idol. Ako, iniiwan ako ng nana, mama ko dati. Naghiwalay sila kay papa. Naghiwalay sila, tapos iniwan ako ng lolo ko. Dalawa lang kami magkapatid na sa tunay na ina. Si Emily Ban- Bantilan at nag-asawa na ngayon na sa Mindanao. Ayan. Tapos may mga nag-asawa ng mama ko sa kabilang bayan. Mayroon na ako mga half teacher, mga half ano, mga half sister at half brothers. Kabilang side naman sa papa ko, may mga sister, may mga brothers. Yan. Ito naman ako nag-asawa naman. Ito mga idol pala, sa hawa-hawa pala, no? Talagang kapalaran, no? Naghiwalay rin ako sa asawa ko. Yan. Naghiwalay ako ng asawa ko. Iniwan sa akin mga anak ko tat- tatlo, maliliit pa. Ang panganay ko, alam mo mga idol, panganay ko, grade four pa. Tapos yung bunso ko, tatlong taon. Tapos yung pangalawa kong anak, kinder. Bali, five years yata. five years old ang pangalawa ko. Ayan, so hirap. Doon ako sa Marinduque, iniwan kami, misis ko nagtrabaho. Uh, sa malas ng kapalaran, nagmana ako sa papa ko yata. Ayun, giwalay kami noong two thousand thirteen. Maliit pa mga anak ko. May sarili kaming bahay sana doon sa Marinduque. Ayan. Mag- nagustuhan ko na sa Marinduque, mga idol. Ang ganda ng lugar doon. Kaso lang hirap ng pera. Yan. Nang iniwan ako ng mga, nang iwanan ako ng asawa ko. Ay, nako, ang hirap. Ay, isalaysay. Eh, eh, isalaysay ko na lang sa inyo mga idol dahil wala tayong ginagawa.
Yun, nung iniwan ka ng iniwan ng asawa ko, ang hirap ng buhay ko. Lahat ginagawa ko kasi nakakahiya naman doon sa lugar nila. Pa- palibot nila, puro mga kamag-anak, tiyain. Ako walang kamag-anak sa Marinduque, taga Mindanao kasi ako. Ayun, iniwan ako. Ginawa ko lahat, nagtitinda ng isda, nag-aakyat sa bundok, isda, isda, ayan, ikot-ikot sa pamamahay, pero kapos pa rin. Kapos na kapos. Nag-aaral, patuloy pa rin pag-aaral ng anak ko. Eh nung para akong kasalanan, dahil pinapayagan ko daw ang asawa ko nag, nagtrabaho sa Manila, na hindi naman nila alam ang pinag-usapan namin dahil ang asawa ko hindi kaya sa bundok. Kasi nagbubundok kasi ako mga idol sa Bisaya pa, nag-uma, sa Tagalog, nagkaingin. Nagtatanim ako ng niyog, saging, yan, hindi kaya ng misis ko. Ako na lang, siya na lang nagtrabaho. Sabi niya, siya na lang daw muna magtrabaho at pag-uwi niya, sunod, ako na lang daw sunod. Ayun, pumayag ako kasi usapan namin. Tapos, nagpadala pa siya sa akin ng pera para sa mga anak niya. Eh, kasawa ng palad, balitaan na ako bigla. Ayun, nag-aasawa, nagka, ano, nagka-disgrasya yata, nag-aasawa. Hindi ko alam. Eh kami, hindi pa naman kami kasal. Okay, wala. Walang problema. Kaso para ako sinisisi. Ang ginawa ko mga idol, dali magsalita. Bininta ko yung bahay, binabarat din ako sa mga bahay ko, binin, binin, binili lang ng eight thousand. Yung kano pumasay Manila. Ngayon, salaysay ko na sa inyo, pasensya na kayo. Uh, bininta ko, alas dose na madaling araw, lumuwas kami ng Manila. Walang paalam. Dito na ako naghihirapan pagdating ng Manila. Walang maiwan sa mga anak ko. May pinsan ako, nakakahiya sa mga kapitbahay. Pero nagtatrabaho ako kasi ay ano, bago pala ako umalis ng Marinduque, inayos ko muna yung four Ps ko kasi member ng anak ko ng four Ps. Yan. Tapos, malaking pakinabang sa akin yung four Ps. Tapos, inayos ko, nag-transfer ako ng pangalan kasi sa misis ko kasi yung I D, beneficiary. Ngayon, lipat sa akin yung I D, beneficiary, sa ako na. Bago kami umalis ng Manila, nagpagawa muna ako ni Sir Kadag ng para transfer Manila. Yun, pinagawa na ako. So, kumpleto na. Binigyan ako ni Ma'am Mascareñas ng referral para daw na pagdating ko sa Manila, Pupunta daw ako sa main ng D S W D sa Malate. Malate. Pupunta ako, binigyan ko sulat. So, binigyan ako ng pera, eight thousand. Ah, eight thousand. Yan ang pinagpangupa ko sa bahay. Tapos nag-apply ako ng trabaho. Pilit ko lang nag-apply kahit labag sa kalooban ko. Sinawa ko sa mga anak ko. Dinala ko sila tatlo, Manila. Ayun. So, madaling magsalit, pala salita. Ayun, lumaki naman ang anak ko. Nag-aaral sila. Kaso lang, nagpag-graduate ng grade six, nakadisgrasya ng bunso ko ng babae, siyang fifteen years old, pag-graduate ng grade six, naka, naka-graduate ng babae, nakaasawa siya ng madali, na bata pa. Yung seventeen anyos naman yung pangalawa kong anak, ganun din, pag-graduate ng grade, grade eight lang siya, tapos nakapangasawa na naman. Ayun, asawa na sila, wala akong magagawa. Dahil hindi ako nakatutok sa kanila, pero hindi ako nagsawa sa kanila na bilin palagi na magpakabait kayo, marunong kayo matakot sa Diyos, iniwan kayo ng mama mo, magpakabait kayo sa akin, yan. Magpakabait kayo sa akin, huwag kayong magano, pero hindi mapigilan mga idol, barkada, pag dito sa Manila. Subsob na ako sa trabaho, laba, nag-aaral sila, laba, kapuyat, galing sa trabaho. Hanggang ngayon, nangingitim na ang aking kamay kabila. Yan, nangingitim. Dito puti. Yan, sunog sa init. Yan. Hanggang ngayon, panganay ko, nakapag-college naman, first year college. Hindi siya nakapagtapos, siguro second sem lang siya. Matalino pa naman sana, lagi nag-award. Pinahinto ko sa college muna dahil kapos ako ng pera, wala akong panggastos. Ayaw sana niya hinto. Kaso lang, wala akong magagawa. May utang pa nga kami sa Saint Jude ngayon eh. five thousand five hundred. Yeah, so hindi niya ibibigay yung card or end card niya kasi wala pang, may utang pa, matagal na. Ayun, pinahinto ko muna. Nag-extra na siya ng call center. Kapos din ako sa pera pamasahe araw-araw sa kanya, five hundred kulang pa. Santa Cruz, Manila, papuntang Pasig. Pagdating ng Pasig, pa-Ortigas pa siya. Call center, mga isang buwan lang yata siya doon. Ay, wala, wala pa. Isang dalawang linggo lang. Dalawang linggo lang siya, huminto na. Dahil pamasahe niya kulang. Ubos na ngayong A T M ko. Pera sa kapamasahe na bigay pa limandaan. Eh, three five lang yung laman ng A T M ko, naubos na. Na zero balance na. Wala na. Eh, tapos, ayun, sa ngayon, nas, na, nandyan siya sa City Hall.
City Hall ng Maynila. Sama-sama siya ng Juan Pinoy Party List dahil magpupulit, ano naman, eleksyon naman, mag-eleksyon. Sama-sama siya, namimigay ng wheelchair, gamot, sa mga mis- uh, medical mission, kay Vice Sil Servo. Ang hirap lang kasi walang wala ang sahod. Tagal pa ang sahod niya, ewan ko, hindi ko alam kung may sahod. Ang tagal pa ng ano, tagal pa ng sahod niya. So dito sa akin, baon na ako sa baon na ako sa utang ng five six, tapos siyempre binigyan ko siya ng pera. Tapos ano, nandun sila sa Mindoro ngayon. Hmm. Sa Mindoro sila namimigay, one party list dahil buong nation yan eh. Ayan. Nagka-problema din ako dahil wala pang trabaho na maayos. So politiko nga sama-sama na wala naman trabaho. Pero okay lang, masaya naman siya. Suportahan ko rin siya. Yan mga idol. So, ayan. Nagtiis na lang ako. Security ng isang mall. six forty-five isang araw, minimum naman. Walang overtime, wala. Kulang pa. Ang isa na lang uh, ano ko, yung panganay ko na lang, eh, wala pang trabaho na maayos. Kailangan ko suportahan. Yung bunso ko, suportahan ko rin sila dahil kapos din sila sa sweldo, sahod. Ayan. Tapos, panganay ko, ay, pangalawa ko, ka, panganak lang ang asawa niya kahapon, cesarean. Kalabas naman, awa ng Diyos, maayos naman. Yan. Maayos naman yung ano niya, pagpanganak. Wala na, okay naman yung pagpanganak niya at ligtas naman sila sa awa ng Diyos. Ayan. Ngayon mga idol, pasensya na kayo sa ako ngayong sa aking uh, sinasalaysay na istorya dahil sa sa aking kapalaran. Ayan, patuloy pa rin natin na uh, mga idol. Manood na lang kayo doon sa aking video. At ako'y manghugas muna ng plato. Ayan, hugas muna ako ng plato mga idol ha. Ayan mga idol, yung sa aking salaysay. Uh, ito, uh, tinatry ko na mag-YouTube channel, baka sakali na makatulong sa akin, sa aking mga anak.
Eh, kung magandang kapalaran ko sa YouTube, magbibideo vlog-vlog na lang ako kung ano, kahit ano, basta may upload ako. Yan. Kasi wala, kapos pang pera, hindi pa tayo makapag ano, magbigay ng tulong sa kapwa natin na nangangailangan. Pag maswertihan sa YouTube, siyempre gusto ko mag-charity, mag-charity vlogger eh. Makatulong din ako sa mga nangangailangan, mga taong gutom, nagugutom, katulad ko. Uh, katulad nila ni aking mga idol na mga charity vlogger, Sir Matubang, ayan, Val Matubang, Kalingap Rab, Dodong Ruel, Rachel Morales Vlog, yan, mga Matubang pamilya. Sila ang sikat ngayon na vlogger sa Daet, Bicol. Marami na silang ginawang pabahay, tinutulungan, may mga scholar pa. Laki na kasing ano nila, mga, mga charity nila, marami ng mga subscriber, million-million na. Million-million. Sila Pugong Biyahero, bilib ako ni Pugong Biyahero sa kagitna ng bundok, sa Cotabato, Davao, akit nila yung mga nitibo, tinutulungan niya, may pabahay siya doon. Ngayon nga, nandun sila sa ano ngayon, Negros, kasi Pugong Biyahero eh. Negros, kahit saan sila pupunta. Nandun sila sa Negros ngayon. Uh, mga ingat-ingat lang mga idol dyan sa inyong mga charity. Pag sa charity sa iba-ibang dakong Pilipinas, Pugong Biyahero, at saka mga idol ko sa Daet, Kalingap Rab, Sir Val Matubang, at sa kanyang Id, Ate Edna, sa mga K-Boys, sa mga Raw Boys, kay Dodong Ruel. Eh, si Dodong Ruel, pinapanood ko simula noon na binablog siya ni Kalingap Rab, na nagliligawan pa sila ni Rachel. Eh, hanggang ngayon sila nagkatuluyan. Nagkasubaybay pa rin ako sa kanila hanggang ngayon. At saka hanggang pagkasal nila. Kahit, kahit, kahit forty, mag forty-eight na ako ngayong April two birthday ko. Gigi, nang, nang, nag, ano ako sa kanila eh. Pag nanood ako sa kanila ni Dodong Ruel at saka Rachel, mga teleserye, mga Kalingap nila Rab, nang ano ako eh, naiiyak, tapos parang sumisikip ang dibdib ko, naiiyak. Eh, sobrang supporter ako sa kanila eh. Hindi man ako nakabigay sa kanila ng pera, nagsusuporta na lang ako sa kanila sa papanood ng hindi pag-i-skip ng kanilang video.
Yan. Napupuyat ako galing sa duty, bukas kaagad ako ng YouTube, panood ko kaagad sila ni Dodo Ruel, Rizel, sa kanila na Kalingap Rab, yung mga teleserye nila, sila Carla, si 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 ano, si Daisy, yan, si si Dara, saka si Joy, Dan Dan Joy, saka Itzy, yan, pinapanood ko yan. Sila lahat. Sila Dodong Ruel din, na lagi ko pinapanood. Si Ed, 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 Edsy, saka si si Dan Joy sana, si Dan si Jandoy, si Dan Dan Joy. Dati pinanood ko sila si Dan Dandit, Dandit yan, pinapanood ko. So wala na si Dandit, may sarili ng vlog. Si Dan Joy na. Yan, pinapanood ko lahat yan. Araw-araw, araw-araw, halos araw-araw, makatulog. Lalo na pag panggabi ako, nanood ako. Aabot ako ng alas, alas onse, alas dose. Kahit, kahit antok na, panood pa rin ako. Dahil mga idol nga eh. Kilig na kilig, kilig na kilig. Tata, sila si Angel, tsaka si Aljon, naawa ko kay Aljon, tsaka si Angel, kawawa naman sila. Sana matulungan sila ng mga sponsor. Yan, lahat yan pinapanood ko. Mga charity vloggers, Lucky, yan. Si Lucky at saka si Virgilin, taga Bicol si Virgilin. Taga taga Lucky, si Lucky taga Samar yata, Bisaya. Si Pugong Biyahero naman taga taga Mindoro, pero sa Laguna sila nakatira. Dami rin mga scholar yon. Mga ano, mga manubo. Yan. Bilib ako sa kanila. Ah, ganyan sana ang pangarap ko. Nakatulong din ako sa kapwa. Habang buhay pa tayo dito sa mundo, didadaanan lang natin sa social media ang pagtulong para rin dagdag sa ating views, tsaka mga viewers, tsaka mga sponsor. Mga O F Ws, yan, dami-dami na. Ngayon mga idol, uh, paiksiin na lang natin mga video natin. Mag-video tayo uli, pagluto nito. At pangalawang video natin, first one, first two, yan. Pang first two ito, mamaya magluto tayo. In, bawal kasi cellphone ko na mahaba. Mahaba ang video. Yan, maraming maraming salamat mga idol. Mahal tayo ng Panginoong Diyos. Suportahan natin ang mga charity vlogger ng buong Pilipinas. At sa akin YouTube, Jerry Bantilanvlog.